Anong klase ng lalaki ang pinagsisihan ng babae pag nawala? Bro, narinig mo na ba yung kasabihang doon mo lang marirealize ang halaga ng isang tao kapag nawala na siya? Pero ang tanong, anong klase ba ng lalaki ang tunay na pinagsisihan ng babae kapag iniwan o binitiwan nila? Hindi lang basta sweet o maalaga, kundi yung may prinsipyo, respeto sa sarili, lakas ng loob, at tunay na halaga. Sa video na to, pag-uusapan natin ang sampung klase ng lalaking hindi basta-basta nakakalimutan ng babae. At paano ka magiging isang stoic na lalaki na hindi kailanman pagsisisihan. Pero bago tayo magumpisa, pabor naman pre. Comment mo nga sa baba kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang Usapang Lalake family natin. Salamat bro. Tara, simulan na natin. Number one, lalaki na may matatag na paninindigan, ang mga babae. Minsan, hindi lang gusto ng maganda o sweet na lalaki. Gusto nila yung may prinsipyo, may paninindigan sa buhay, hindi yung basta na lang nagpapadala sa agos. Kapag nawala ang lalaking ganito, hahanapin nila yung tibay ng loob na pinagsisihan nilang binitiwan. Solid na example, si Carlo. Kahit ilang pagsubok, hindi siya bumitaw sa prinsipyo niya para lang makasundo ang babae niya. Heto ang dapat mong gawin. Hindi ka dapat natitinag sa opinyon ng iba. Alam mo ang tunay mong halaga at hindi ito nakadepende sa approval ng babae o ng kahit sinong tao. Kahit dumating ang panahon na mawala ka sa buhay niya, alam mong ginawa mo ang tama at hindi ka kailanman magsisisi sa pagiging totoo sa sarili mo. Number two, lalaki na marunong magpatawad. Hindi perpekto ang tao, lalo na ang babae. Pero kung marunong kang magpatawad at hindi nagdadala ng sama ng loob, ikaw ang tipo ng lalaking mahirap palitan. Kapag nawala ka, madalas pagsisihan ng babae dahil bihira silang makatagpo ng kagaya mo. Solid na example, si June, kahit nasaktan, lagi siyang handang magbigay ng pangalawang pagkakataon. Heto ang dapat mong gawin. Huwag kang mahiyang magpatawad, pero huwag mo rin pabayaan ang sarili mo. Respeto mo ang sarili mo kahit sa pagtanggap sa pagkukulang ng iba. Hindi ka nagpapakatanga. Pinipili mo lang ang kapayapaan kaysa galit. Number three, lalaki na may responsibilidad. Ang pagiging responsable sa sarili at sa pamilya ay hindi biro.
Kung isa kang lalaking hindi tumatakas sa obligasyon, ikaw yung tipo ng lalaki na mahirap kalimutan pinagsisisihan kapag nawala. Solid na example, si Mark, kahit busy, inuuna pa rin ang pamilya niya. Heto ang dapat mong gawin. Huwag kang magpadala sa tamad o pabaya na ugali. Gawin mo ang tungkulin mo kahit walang pumupuna o nagpapasalamat. Hindi mo kailangang ipaalala ang halaga mo. Nakikita ito sa gawa mo. Number four. Lalaki na marunong makinig. Walang babae ang tatanggi sa lalaking marunong makinig. Kapag wala ka na, dun nila marirealize kung gaano kahalaga ang isang lalaking may malasakit. Solid na example, si Alex, kahit pagod, inuuna niyang pakinggan ang problema ng babae. Heto ang dapat mong gawin. Mas piliin mong umintindi kaysa magsalita ng sobra. Hindi lahat ng bagay dapat sinasagot. Minsan sapat na ang makinig at dumamay. Iparamdam mong naiintindihan mo sila. Number five. Lalaki na hindi nagiging kontrolado o seloso. Ayaw ng babae sa lalaking seloso o kontrolado. Pero kapag ikaw yung lalaking marunong magbigay ng space at tiwala, doon sila nagsisisi kapag nawala ka. Solid na example, si Ryan, hindi niya kinokontrol ang babae. Binibigyan niya ito ng kalayaan. Heto ang dapat mong gawin. Alamin mo ang hangganan ng pagmamahal at respeto. Huwag kang matakot palayain dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi nakakadena. Kung para sa'yo siya, babalik at babalik yan. Number six. Lalaki na may sense of humor. Mahalaga ang lalaking marunong magpatawa, hindi yung bastos o mapang-asar, kundi yung nagpapagaan ng loob. Kapag nawala ka, hahanapin nila ang ngiting ikaw lang ang kayang ibigay. Solid na example, si Eric, kahit stressful ang araw, kaya niyang pasayahin ang babae niya. Heto ang dapat mong gawin. Gamitin mo ang katatawanan para magpasaya, hindi para manakit. Alalahanin mo na ang tunay na humor ay nagbibigay ng ginhawa sa puso, hindi pasakit. Number seven. Lalaki na hindi nagpapadala sa emosyon. Sa panahon ng problema, hindi mainitin ang ulo ang tunay na lalaki. Kapag ikaw yung kalmadong lalaki sa gitna ng gulo, pinagsisihan yan kapag nawala. Solid na example, si Paolo, kahit naiinis, hindi siya nagre-react agad. Heto ang dapat mong gawin. Piliin mong kontrolin ang sarili kaysa pabayaan ang emosyon mong sirain ang sitwasyon. Ang tunay na lakas ay nasa pagpigil sa galit.
hindi sa pagsabog ng damdamin. Number eight, lalaki na marunong magpakita ng pagpapahalaga. Hindi lahat ng lalaki marunong magpasalamat o magpakita ng pagpapahalaga. Pero kung ikaw yung laging marunong tumingin sa kabutihan ng iba, yan ang pinagsisihan kapag nawala. Solid na example, si Dante, araw-araw nagpapasalamat sa maliit na bagay na ginagawa ng babae. Heto ang dapat mong gawin. Huwag mong pabayaan ang simpleng pagpapakita ng appreciation. Isang salamat o maliit na effort lang, sapat na para iparamdam ang halaga ng isang tao. Huwag mong hintayin mawala siya bago mo gawin ito. Number nine, lalaki na may malasakit sa kinabukasan. Hindi lang ngayon ang iniisip ng tunay na lalaki pati bukas, may plano. Kung ikaw yung lalaking may direksyon, hahanapin at pagsisisihan ka kapag nawala. Solid na example, si Lito, nagpaplano para sa pamilya at para sa kinabukasan nila. Heto ang dapat mong gawin. Huwag kang mabuhay sa ngayon lang. Isipin mo ang epekto ng mga desisyon mo sa hinaharap. Ipakita mong hindi ka basta umaasa sa swerte. Gumagawa ka ng hakbang para sa maayos na bukas. Number ten. Lalaki na hindi nagbibigay ng false hope. Walang mas sakit pa sa lalaking nangakong wala namang balak tuparin. Pero kung ikaw yung lalaking nagsasabi ng totoo, kahit mahirap, ikaw ang lalaking hindi nila makakalimutan. Solid na example, si Neil. Lagi niyang sinasabi ang totoo kahit mahirap. Heto ang dapat mong gawin. Maging tapat ka sa salita mo. Huwag kang magbigay ng pag-asa kung alam mong wala kang intensyong panindigan. Mas mabuting masaktan sila sa totoo kaysa paasahin sa kasinungalingan. Bro, sa huli, hindi lahat ng lalaking pinagsisihan ay perpekto. Pero yung lalaking may matibay na prinsipyo, respeto, at pagpapahalaga sa sarili at sa iba, siya yung lalaking tatandaan kahit mawala. Huwag mong hayaang ikaw yung magiging lalaking pinagsisihan. Maging stoic, matatag, at tunay sa sarili. Kung gusto mo ng ganitong klase ng usapan, i-like mo ang video, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga usapang lalaki na matalino at tunay. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video, bro.